And guys, ihalo na natin yung ating bell pepper. Ayan. Ang sarap. Kumbaga, so guys, magluto tayo ngayon ng pansit. So ito po yung ingredients natin. Ganon din sa pansit bami. So carrots, meron tayong carrots, ginger, garlic, at bell pepper, onion, at saka spring onions. So meron tayong magic sarap sinakasama syempre. So tara guys, magluluto na tayo. Ang sekreto guys ng ating pansit malapot, ay lalagyan natin siya ng cornstarch. Lalagyan na natin guys ng mantika. Okay. Start na natin siyang igisa. Kain natin guys yung ginger. Ayan. Depende sa inyo guys kung anong uunahin. Pero kami kasi inuna namin ginger. Ayan. Susunod natin guys yung ating onions. Siyempre, may mekos-mekos natin yan. Tapos, isusunod natin yung ating garlic. Ayan. Tapos yung ng spring. Oh, hayaan muna natin siyang gisahin hanggang sa lumabas yung kanyang. Siyempre, isusunod natin guys yung ating carrots. Ayan. Ngayon guys, ihalo naman natin yung chicken. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng pamintang durog. Imimekos-mekos lang natin siya guys para mahalo ng maigi. Ayan. Amoy pa lang, ulam na. Ayan guys, natin ang suka. 2 cups. Dun sa cups nung gaya niya, yung takip niya. Takip ng suka. Ayan. Pero depende pa rin po sa inyong panlasa. Pwede nyo dagdagan, pwede nyo kulangan, depende sa inyong panlasa. 4 na cups ng toyo. Yung cups, yung takip ng ano ha, takip ng lagayan ng toyo ah. Apat na ganyan. Ayan.
Siyempre, ilalagay din natin yung ating magic sarap pampalasa. Ayan. Yung magic sarap guys, depende lang po sa inyo. Siyempre, kung mas marami yung lulutuin, pwede dalawang sachet. Pero pagkakaunti lang naman yung lulutuin nyo, kahit kalahati yung sachet, isang sachet lang. So ito kasi marami yung lulutuin namin, kaya dalawang sachet yung ginamit namin. Tapos guys, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Para mas soft po siya. Ayan. Tapos, tatakpan na natin siya. Tapos titingnan natin ulit mamaya. Guys, ngayon guys, ihalo natin yung ating cabbage. Ayan. Siyempre, imimekos-mekos ulit natin yan. Okay na guys, kumukulo na. Ihalo na natin yung ating pansit. Ayan. Tapos ayun guys, imimekos-mekos lang po natin.
Halo-halo.
Ayan, kailangan lang natin i-mix na maigi. And guys, ihalo na natin yung ating bell pepper. Ayan. Pero imimekos-mekos muna natin. Imekos-mekos muna natin para masarap. Tsaka mahalo lahat ng mga ingredients. Ayan. Tignan natin yung ating cornstarch guys. Ayan. Ito yung sikreto para malasa at malapot yung ating pansit. Ayan.
So kanina guys, nilalagyan natin ng 4 na nung takip ng toyo. Ngayon kulang sa lasa, so dadagdagan natin ng 2. Ayan guys, lapot na. So natatakam na ako sa amoy, mukhang masarap. Panghuli, ilalagay natin yung ating spring onion. Ayan. Toppings yan, pangpakulay sa buhay. Ayan. Para titingnan yung ating recipe for today. Ayan. Ayan, natatakam ako da, guys. Para ang sarap-sarap. Ang sarap. Kumbaga, hindi siya tinipid sa ingredients, sa pampalasa. At nakatulong yung cornstarch na hinalo natin para lalo siyang lumapot. Guys, ang sarap at kung nagustuhan nyo guys, pwede kayong magluto. Sundan nyo lang po yung aming ginawa at yung mga ingredients para makakain ng masarap na pansit. Ayan. Sana po nakatulong ang video na ito. I-follow nyo po ako FB for more cooking show. Maraming salamat and have a nice day. Bye-bye!
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support, God bless and have a great day.